So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay five fifteen na ng umaga. So maaga ako ngayon dito sa, sa head office dahil mayroon tayong biyahe. Ang biyahe ko ay Urdaneta. So ito mga ka-junkers, no? Uh, in muna tayo mga ka-junkers. So dito na tayo mga ka-junkers sa head office. Ito yung opisina ng mga driver. So update ko ulit kayo mamaya, no? Uh, tulog pa sila. Umaga ata ako pumasok. So update ko ulit kayo mamaya.
Matita, matita, jigid na. Dasaksakan tayo igid.
So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay nine forty-three na ng umaga.
Silaw.
So nandito na tayo ngayon sa uh, Urdaneta, Pangasinan, no? Kararating-rating lang namin. So nandito ako, nakasilong ako.
Tapos di pamantayin lasan.
So yun yung truck natin.
Tayo ti amom tayo ti baba ti P O S. Di kan negative ti sa baba P O, ay P O.
So yun yung dala nating service.
Mainit.
Ta, tapos isaksak, isaksak mo na ini ten.
Nakaunang hakot na si Ilaya.
Di, dati abit na ta. Sak mo man, wait.
So, mga dalawang balik pa.
Ha?
Kasi may naiiwan eh.
Okay, nice ten. Thank you.
Ayun, pagdating kami, pagtapos namin dito,
Paguhit lang nga di lunan ten. Paguhit di luna.
yan, pinap pinapalipat kami ng gwardiya, mga ka-junkers.
Di luna di likod. Ay, di pagtutok ay,
Alright, sandali lang. Sir.
Kaya nyo to?
Opo.
Doon muna kayo sa may graba.
Ah, sige po.
Maraming ba, maraming pa yung baka.
Ayun, kain muna kami mga ka-junkers bago kami pumunta ng Rosales. So, <laughs> narinig pala ako ni Ilaya. <laughs> Oh, ang ang ulam na. Binibidyo mo. Ayun, dito na kami mga ka-junkers sa S M Rosales, no? Ayan yung mga gamit na bababa namin. Update ulit kayo mamaya. Let's go. So guys, dito na tayo mga junkers sa S M Rosales. So katatapos lang namin mag-diskarga ng mga gamit na dadalhin dito.
So, check ulit kayo mamaya. Ah, nag-C R muna ako. Sige. So guys, tapos na tayo mag-C R. So babalik na tayo ng sasakyan agad. At ang oras na ay dalauna na ata. Dalauna pasado na. So dito tayo mga junkers sa S M Rosales. So let's go. So good afternoon mga ka-junker. Dito na ako sa head office, no? So, pasabi ko kayo mamaya sa Bakal Tapalodo Yero mga ka-junkers. At may O T pa ako mamaya, pinapapasok ako ng seven to four. So update na lang tayo sa bahay mga ka-junkers, no? So, tara, let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay one twenty-five na ng hapon. Mga ka-junkers, magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Thursday, December five na po mga ka-junkers, no? So maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking YouTube channel mga ka-junkers, no? Kung bago lang dito sa aking channel, gumagawa po ako ng mga video tutorial tungkol po sa mga junk shop. Bibigay po ako ng price update doon sa mga presyo ng mga kumpanya na pinagdi-deliveran ko. So yung mga binabanggit ko presyo dito sa aking channel ay gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga pinagbibentahan o inyong mga pinagbabagsakan na kumpanya man yan o uh, malalaking junk shop. Lalong-lalo na ang video to para sa mga bago at hindi pa uh, gustong pasukin ang pagja-junk shop mga ka-junkers, no? So para naman hindi masayang inyong panonood dito sa ating video for today ay magpa-price update nga tayo ng presyo ng bakal tapalodo yero Kala Boss A. Isa sa mga pinagbibe- pinagbibentahan ko ng, ba- ng bakal at tapalodo. So wag na yan natin patagalin. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So So ito mga kajunkers, no, tinext to sa akin nung December two mga kajunkers. So ibig sabihin December five ngayon, ito pa rin ang tumatakbong presyo nila hanggang ngayong December five. So tuloy-tuloy pa rin yan onward. Kumakati ang ilong. So ito no, kung handa na kayo mga kajunkers, no, simulan na natin yan sa presyo ng yero. Ang presyo ng yero doon sa ating binibenta, ang kala Boss A ay eleven fifty per kilo. Meron niyang less na two percent. So punta na tayo sa pangalawa, ang presyo ng lata. Ang presyo ng lata doon kala Boss A ay twelve pesos per kilo. Meron niyang less na five percent. At punta na tayo doon sa malalaking lata, yung, yung big lata, kasama na dyan yung lata ng pintura. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay eight pesos per kilo lang mga kajunkers. At meron niyang less na ten percent, yun lang. So yun, kung magkakahalo yan, ililess nila yung uh, ten percent doon sa makikita nilang nakahalo na big lata, no? So yun, tuloy-tuloy tayo para hindi na humaba ating, uh, uh, ating pag-update. So punta na tayo sa pang-apat, ang kable ng elevator. So ang presyo ng kable ng elevator doon sa ating rektahan ay fourteen twenty per kilo mga kajunkers. Meron niyang less na five percent. So kailangan i-deliver nyo ang kala Boss A ng two feet ang putol. Kung hindi two feet yan, nakaroll yan. Pag-uusapan ninyo yan dahil tatawagin kayo sa opisina. Yun. <laughs> So, so kung ako sa junk shop nyo, huwag kayo magpapaskil ng bumibili kayo ng kable ng elevator, no? So huwag kayong papaskil kung magkano binibili niya yan kasi magpupunta na lang dyan sa mga kumpanya o sa mga magdi-dispose niyan para mas kumita kayo ng mas maganda, no? Pag-usapan nyo lang kapag meron yan, huwag kayong mag magpapaskil doon, no? Advice ko lang, no? So ayun, tuloy-tuloy tayo at punta na tayo sa panlima, ang drum buo. So kung ayaw, wala kayong pang-cutting, wala kayong pang, pag, kasi pag nilitan niyo yan, pwede niyo ihalo yan sa bakal assorted. So kung wala kayong pang-cutting, uh, bumibili sila Boss A ng drum na buo. At ang presyo ng drum buo doon sa ating rektahan ay five, fifteen thirty, sorry, fifteen thirty per kilo yan mga kadyas. At meron yan less na five percent lang, no? So tiba-tiba. So punta na tayo sa uh, solid. Ah, sa isa nila klase ng solid kasi yung katulad ng mga uh, pyesa ng mga galing sa truck, ang presyo niyan doon kala Boss A ay fifteen pesos less yan na two percent mga kajankers. So punta na tayo sa tapalodo at galvanize. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan kala Boss A ay fifteen thirty at meron niyang less na two percent. At punta na tayo sa pundidong na bakal. Pundido siya pero hindi siyang bakal kasi bakal din yun kasi dumidikit, no? Sana naiintindihan niyo. Then tawag dyan pundido. So ang presyo ng pundido doon kala Boss A ay fifteen pesos per kilo at meron niyang less na two percent. So punta na tayo sa solid nila Boss A. Ang klase ng solid nila Boss A, ang papasok doon ay yung mga Uh, kabilya, I-beam, uh, angular, tubo, basta maiksi, pasok yan sa solid nila, basta medyo makapal, pasok na yan sa uh, bakal solid nila. Dahil ang presyo ng bakal solid nila, Boss A, ay nineteen pesos yan mga kajankers. Meron niyang less na two percent. At punta na tayo siyempre sa pinakabangan ninyo, ang bakal assorted. Ang presyo ng bakal assorted doon kala Boss A ay fifteen pesos mga kajankers, kala Boss A. At meron niyang less na two percent. So yung bakal assorted, kung gusto niyo malaman sa uh, sa Tunawan, sila Boss A ay isang ahente ng bakal sa Tunawan. Sila yung mga bumibili ng resibo. Isa, isa si Boss A na bumibili ng resibo sa Tunawan. Kung gusto niyo magtunawan, si Boss A ang pwede nating lapitan pag gusto niyo magtunawan dahil siya ang bumibili ng resibo sa Tunawan. So sana naunawaan ninyo ako, no? So lahat ng nabanggit kong presyo, gawin niyo lang yung guide, ipagkumpara niyo lang yan doon sa inyong mga binibentahan dahil iba-iba po kasi sila kung paano sila uh, mamili sa kanilang mga supplier, mga kajankers. So muli, ay mga presyong yan, gawin niyo lang yung guide. At para sa mga bago at nagsisimula pa lang, yan po ang mga presyo ng nabanggit ko, yan po yung mga presyo ng mga kalakal doon sa mga rektahan namin, mga ano, isa lang yan sa mga rektahan namin kasi iba-iba rin kami ng pinag pinagre-rektahan mga kajankers, no? So yun, sana may natutunan kayo dito sa video to at sana nagustuhan nyo rin. Pero kung nagustuhan nyo naman, ma, paki, paki-like naman. At mga kajankers, pa-share naman itong video to para umabot naman sa iba mga kajankers, no? So yun, maraming maraming salamat sa inyong muli. At kung nagustuhan nyo itong channel, ang, ang video natin po today, paki-like naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click nyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajankers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye. Next vlog. Next vlog. So hanggang dito na muli. Ang kita tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajankers. Peace out. Yo. Boom.